Hi guys! For today's vlog ay tutur ko kayo guys sa aming napakaliit na playground dito lang guys sa labas ng aming bahay. So tara na guys! So ito na yung aming gate guys. Lalabas na tayo papunta dun sa playground. Ayan. Ito yung maliit na gate namin. Pag lumalabas kami, ito lang yung binubuksan namin guys. Ayan yung aming basurahan. Tatawid tayo guys. Ayan, walang sasakyan. So tawid na tayo at papasok na tayo sa maliit na aming playground. So dito guys sa upuan na to, dito kami dati nakaupo ng mga friend ko, yung mga kapitbahay ko din guys dati. Kaso nga lang wala na sila guys. Ayan na yung playground. Ayan. Dito kami dati ng mga bata, yung maliliit pa yung mga alaga ko. Ayan. Dito kami lagi naglalaro. Pero ngayon guys, malalaki na kasi sila kaya hindi na sila nagpupunta dito. Pumupunta lang sila pero mag-swimming doon sa kabila, doon ang swimming. Ayan yung hagdan, aakyat. Ayan guys, oh, ayan. Yung may yellow, may red, may blue. Oh, amoy baby. Ayan guys. So ito naman yung laro-laruan nila dati guys. Buhat-buhat ko pa yung maliit namin dati para lang maabot niya to. Pero ngayon guys, ang laki-laki na nila. Oh, di ba? Ang bilis ng panahon. Magdadalagita na rin at binata yung aking mga alaga. Pero nandito pa rin ako guys. Ayan, o, di ba? Ganda ng laro-laruan. Tapos dito naman banda. Ayan, aakyat tapos magtutugtog-tugtog ka dyan guys. Ayan. Tapos dito naman yung slide-slide. Nabagsak dati yung puwet ng alaga ko dito. Pero hindi naman masakit guys. Pero parang masakit na kasi yung sahig niya, oh. Parang tumigas na siya guys. Matagal na kasi. Tapos dito umaakyat yung alaga ko dati. Ayan. Tapos dito naman ako, takot talaga akong pumasok dyan dati oh. Kaso nga kailangan kong sundan yung alaga ko. Ayan, nagpa-slide kami dito. Ayan guys. So di ba? Nakakatuwa yung mga bata pa eh. Kaso nga ngayon malalaki na sila. Tapos may slide pa dito. Di ba? Kahit pang matanda pwede na yan oh. Ayan. Ayan yung Naglalaroan namin. Doon banda yung swimming pool. Tapos dito may swing. Ayan. Pangdalawahan lang kasi. Ayan, nag-swing-swing na ako, guys. Ayan, guys. Tapos, dyan sa ano, guys, oh. Dito banda, guys. Dito yung naghabulan yung ano, yung baboy ramo at saka yung mga guard. Dito nila hinahabol yung baboy ramo. Hindi nila mahuli-huli, pabalik-balik lang, guys. Tapos nandun naman ako sa may bintana namin, nanonood sa kanila. Tapos meron din ditong seesaw, seesaw, ayan. O, diba? Kaso nga lang, guys, mga luma na kasi, wala na naglalaro. Tapos laging nauulanan, kaya nagkakaganyan na siya, guys. O. Pupunta lang dito yung mga bata, sa swimming pool na lang sila, guys. So, tara naman doon sa kabila, guys. Masarap doon maglakad-lakad sa umaga. Pero hindi ako nakakalabas maglakad-lakad kasi busy na ako sa loob ng bahay, guys. Ngayon lang ako nagkaroon ng time para lumabas ng bahay, para i-tour ko kayo, guys, dito sa aming playground. Ayan, guys, akyat tayo dito sa maliit na hagdan. Ayan, o, diba? Yung mga ano, guys, yung mga Indian yung nagme-maintenance dito, naglilinis. Ayan, nagtatanggal ng maraming damo, ayan, mga dahon-dahon na dahon, na tuyo na, di ba? O, ayan. Ayan yung CR. Tapos diyan naman nila pinaparking yung kanilang motor. O, di ba ang ganda dito, guys, maglakad-lakad, lalo na kung may ka-holding hands ka, charot. O, di ba? Tapos may nakita akong ganito, guys. O, yung, ano ba tawag nyo dito, guys, sa Tagalog? Sa tawag namin sa Ilocano nito ay kay buwa. Yan. Yung hinangatngat, yung matigas siya, guys. Yung mga Aeta, yan, kinakain nila. Tapos nagkukulay-kulay yung ano nila, yung bunganga nila. Ayan, guys, oh. Hindi ko alam bakit ang daming ganyan. Hindi ko alam ang puno niyan. Oh, ang ganda ng paligid, guys, no? Malinis. Pero wag ka dyan, guys. May ahas na pumupunta dito. Ayan, nakailang beses na rin sila na humuli ng ahas dito. Ayan, guys, oh. Ibang klase rin mga ahas na to, eh. Ang ganda ng pinupuntahan nila, eh. Sila yata dito, guys, ay nag-exercise. <laughs> Charot. Ayan. Libot-libot tayo, guys. Doon yung bahay namin, oh. Ayan, mayroon dyan bundok na maliit. Oh, ayan, guys, diba?
So, ayan na guys, nailibot ko na kayo dito sa aming playground. So, uwi na tayo guys. Ayan, thank you for watching. And please do subscribe, like, and share my video. Bye-bye guys!